Sa kuha ng CCTV na ito sa kahabaan ng Barangay Upper General Luna sa Baguio City noong Sabado, April 19, makikita ang isang motorsiklong ito na paakyat sa kalsada. Maya-maya bigla na lamang itong nasalpok ng kasalubong na SUV. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon at napadapa ang rider ng motorsiklo. Agad namang tumigil ang driver ng SUV.
Yun ang problema kasi doon na area na yun. Matagal ang problema yun.
Madami na pong na-aksidente.
Oh, marami na aksidente doon. Siguro hindi mabilang sa isang kwan eh. Kasi although naglagay naman na yung mga CEO ng mga signages, kaya lang siguro yung mga motorista nga hindi nila makita or ano. Kaya nangyayari pa rin yung mga aksidente.
Bagamat mayroong mga signages sa lugar, mabilis di umano ang takbo ng SUV bago maganap ang insidente ayon sa ilang mga nakasaksi.
Medyo ang speed niya kasi parang hindi yung parang medyo mabilis siya. So meron din paakyat na motor, kaya nagkasalubong na sila doon sa gitna. Yung itsura ng kalsada kasi kung minsan pag nandito ka sa taas, parang hindi mo makita yung paakyat na sasakyan.
Agad namang naitakbo sa pagamutan ang rider ng motorsiklo. Katunayan, isa lamang ito sa 16 na kaso ng vehicular traffic incident na naitala ng Baguio City Police Office sa buong Semana Santa. Mula sa bilang na ito, 14 ang reckless imprudence resulting to damage to property, habang dalawa naman ang nauwi sa reckless imprudence resulting to physical injury.
When we are going to compare yung statistics as of last year, comparing to this week, is wala tayong crime na yung mga focus crime na nakan. Actually, it's zero incidents tayo sa mga focus crime.
Wala namang naitalang insidente ng nakawan sa buong lungsod.
It is generally peaceful kasi nga wala tayong mga na record na mga focus crime gaya ng theft, mga physical injuries, or mga ibang focus crime natin. So it's generally peaceful actually, except for those yung sa traffic incidents, which we have recorded 16.
Bagamat natapos na ang mahal na araw, patuloy pa rin silang nakabantay sa patuloy na pagdagsa ng mga turista sa lungsod ngayong tag-init. Vanessa Bugtong, RNG News.